Hanap mo ba'y mataas na kita para sa iyong taniman? Narito na ang bagong teknolohiyang makakapagpataas ng inyong ani ng 15 hanggang 30% increase. Ang AdaBoost Biofertilizer na mabisa sa pagkuha ng nutrisyon sa lupa, maganda ang epekto sa pagsasaka. Kaya naman, sulit sa inyong bulsa. Ang AdaBoost Biofertilizer ay nagtataglay ng buhay na microorganism na VAM o Vesicular Arbuscular Mycorrhizae na sumisipsip ng nutrisyon galing sa lupa. Kaya nagagawa nitong mapahaba ang ugat, mapayabong at mapaberde ang halaman, at mapadami ang bunga ng inyong tanim. Dahil dito, tumataas ang ani sa sakahan kumpara sa paggamit lamang ng mga inorganic or traditional na mga abono. Kapag mataas ang ani, syempre, mataas din ang kita. Mabisa ito para sa palay, mais, tubo at iba pang mga piling gulay. Marami ng mga farmers ang nakasubok nito na tiyak na tumaas ang kaban na nakuha sa kanilang anihan. Paano nga ba ito gamitin? Para sa palay na sabog tanim, ihanda ang 125 grams ng AdaBoost para sa isang ektarya. Ihalong mabuti ang 125 grams na bote sa tubig, depende sa dami ng binhing gagamitin. Sundin ang sumusunod na dami ng tubig depende sa dami ng binhing gagamitin. 20 kilo ng binhi sa 2 litro ng tubig. 40 kilo ng binhi sa 4 na litro ng tubig. 80 kilo ng binhi sa 8 litro ng tubig. Ihalo o i-spray ang tubig na may AdaBoost sa binhi. Maingat na haluin ang binhi para mas masiguro na malalagyan ang bawat butil ng palay. Gawin ito 1 hanggang 2 oras bago isabog ang binhi. Para naman sa palay na lipat tanim, ihanda ang 125 grams ng AdaBoost para sa isang ektarya. Ihalong mabuti ang 125 gram na bote ng AdaBoost sa 16 na litro ng tubig o isang karga. Idilig o i-spray sa punlaan ang lahat ng laman ng knapsack sprayer. 2 hanggang 3 araw bago maglipat tanim. Siguraduhin sasapat ito para malagyan ang lahat ng punlaan na gagamitin para sa isang ektaryang palayan. Para sa iba pang gabay kung paano gamitin ang AdaBoost sa iba pang tanim tulad ng pinya, tabako, root crops tulad ng cassava, patatas, carrots, sibuyas at iba pa, maaring bumisita sa ADAMCO Facebook page para sa buong detalye. Maaring mabili ang AdaBoost Biofertilizer sa mga ADAMCO branches at sa mga piling agricultural supply stores. O kaya naman ay tumawag sa ADAMCO Hotline 0917-723-2626. Ako si Kuya Adam na nagsasabing sa AdaBoost Biofertilizer, asensado si farmer.